Konnichiwa, minasan. Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Sa leksyong ito ating i-conjugate ang pangalawang irregular verb natin, ang kuru o darating, sa isang daang paraan na napakakumon sa pang-araw-araw na Nihongo na atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ito ang una sa apat na parte at ating tatalakayin dito ang conjugations numero uno hanggang twenty-six. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon treinta y singko hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total ng mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na kuru o darating. Gagamitin natin ang dictionary form na kuru, te form kite, conjunctive form ki, ang plain negative non-past form na konai, at ang plain past form kita. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon treinta. Ang mga conjugations na ating tutukan kasama isang ehemplo na sentence ay bago at pagkatapos gawin, permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukan gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangan gawin, paglilista ng mga gawain, at pagpapahiwatig ng experiencia. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E R I C S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ichibang, bago gumawa. Formula, ru mai ni, ru mai ni, na pwede mong reviewin sa leksyon treinta y singko. Bago dumating, kuru mai ni, kuru mai ni. Ehemplo na sentence, bago ako dumating sa eskwelahan, kumakain ako ng almusal. Gakko ni kuru mai ni asa gohan wo tabemasu. Gakko ni kuru mai ni asa gohan wo tabemasu. Nibang, pagkatapos gawin. At ang conjugation ito ay walang action na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang action. Formula, te kara. Te kara. Leksyon treinta y seis. Pagkatapos dumating. Kite kara. Kite kara. Pagkatapos kong dumating sa Japan, sinimulan kong mag-aral ng Nihongo.
Nihon e kite kara Nihongo o benkyou shi hajimeta. Nihon e kite kara Nihongo o benkyou shi hajimeta. San bang, ibang conjugation ng pagkatapos gawin, kung saan meron tayong mga actions na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang actions. Formula ay ta ato de. Ta ato de. Leksyon treinta y seis. Pagkatapos dumating, kita ato de. Kita ato de. Pagkatapos dumating ni Professor Tanaka, simulan natin ang meeting. Tanaka sensei ga kita ato de kaigi o hajimemashou. Tanaka sensei ga kita ato de kaigi o hajimemashou. Yon bang, permiso. Formula, temo i. Temo i. Leksyon treinta y siete. Pwedeng dumating. Kitemo i. Kitemo i. Pwede kang pumunta rito kahit kailan, ha? Itsu demo koko ni kite mo ii desu yo. Itsu demo koko ni kite mo ii desu yo. Go bang, pagbabawal. Te wa ikenai. Te wa ikenai. Leksyon treinta y ocho. Pinagbabawal na darating. Kite wa ikenai. Kite wa ikenai. Pinagbabawal pumunta rito ang mga bata. Kodomo tachi wa koko ni kite wa ikemasen. Kodomo tachi wa koko ni kite wa ikemasen. Roku bang, pakiusap. Te kudasai. Te kudasai. Leksyon treinta y nueve. Pakipunta rito. Kite kudasai. Kite kudasai. Pakipunta sa party, ha? Party ni kite kudasai. Party ni kite kudasai. Nana bang, huwag pong gawin. Naide kudasai. Naide kudasai. Leksyon forty. Huwag pong pumunta rito. Konai de kudasai. Konai de kudasai. Huwag po kayong pumunta rito bukas dahil sarado ang tindahan. Ashita wa mise ga shimatte iru kara koko ni konai de kudasai. Ashita wa mise ga shimatte iru kara koko ni konai de kudasai. Hachibang, pagmamando, gawin mo. Ang kuru ay magiging koi. Koi, leksyon forty-one. Halika rito, dali. Koko ni hayaku koi. Koko ni hayaku koi.
Kyubang, pagmamando, huwag gawin. Formula, runa. Runa. Leksyon forty-one pa rin. Huwag kang pumunta rito. Kuruna. Kuruna. Huwag kang pumunta rito ulit. Koko ni mata kuruna. Koko ni mata kuruna. Jubang, pagsisisi. Formula, teshimau. Teshimau. Leksyon forty-two. Sa kasawiang palad, dumating. Kiteshimau. Kiteshimau. Pumunta ako dito nung walang tao. Watashi wa dare mo inai toki ni kite shimaimashita. Watashi wa dare mo inai toki ni kite shimaimashita. Jiyuichi bang, kumpletong gawin. Formula, te shimau. Te shimau pa rin. At leksyon forty-two pa rin. Kumpletong darating. Kiteshimau. Kiteshimau. Pagkatapos darating ang lahat, isasara ko ang pinto. Minna ga kite shimatte kara doa o shimemasu. Minna ga kite shimatte kara doa o shimemasu. Jiyuni bang, nominalization gamit ang mga nouns. Nilalagay ang verb sa harap ng noun upang dumalarawan ng noun. Inaral natin ito sa leksyon forty-three. Halimbawa, kuruhito, kuruhito, ang taong darating. Yung mga pupunta sa concert, pakitaas ng kamay. Konsato ni kuru hito wa te o agete kudasai. Konsato ni kuru hito wa te o agete kudasai. Jiyusan bang, nominalization gamit ang koto at no. Ang formula ilalagay ang verb sa harap ng koto o no. Merong mga rules kung alin ang gagamitin at ito'y pinapahayag natin sa leksyon forty-four. Ang akto na darating dito, kuru koto o kuru no. Alam mo ba na may bagyo na darating ngayong araw? Kyo wa taifu ga kuru koto o shitte imasu ka? O kyo wa taifu ga kuru no o shitte imasu ka? Jiyuyon bang, mga bagay. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus mono. Leksyon forty-five. Conjunctive ng kuru ay ki plus mono ay kimono. Pero hindi nagagamit ang conjugation ito sa verb na kuru. Jiyugo bang, paraan ng paggawa. Conjunctive plus kata. Kata, leksyon forty-six. Paraan ng pagdating. Ki kata. Ki kata. Maraming paraan makarating sa Japan. Nihon e no kikata wa takusan arimasu. Nihon e no kikata wa takusan arimasu.
じゅうろくばん、gustong gumawa. Conjunctive plus tai. Tai. Leksyon forty-seven. Gustong pumunta rito. Kitai. Kitai. Gusto mo bang pumunta rito sa Japan? Anata wa Nihon ni kitai desu ka? Anata wa Nihon ni kitai desu ka? Jiyunana bang, ayaw gumawa. Conjunctive plus takunai. Takunai, Leksyon forty-seven. Di gustong pumunta rito. Kitakunai. Kitakunai. Sa tingin ko, ayaw niyang pumunta rito sa Japan. Kare wa Nihon ni kitakunai to omoimasu. Kare wa Nihon ni kitakunai to omoimasu. Jiyuhachi bang, madaling gawin. Conjunctive plus yasui. Yasui, Leksyon forty-eight. Madaling pumunta rito. Kiyasui. Kiyasui. Dahil sa subway, madaling puntahan dito ang Asakusa Shrine. Chikatetsu de Asakusa Jinja e wa kiyasui desu. Chikatetsu de Asakusa Jinja e wa kiyasui desu. Jiyukyuu bang, mahirap gawin. Conjunctive plus nikui. Nikui, Leksyon forty-eight pa rin. Mahirap puntahan dito. Kinikui. Kinikui. Dahil kailangan ng visa, mahirap puntahan dito ang Amerika. Visa ga hitsuyou na no de, Amerika wa kinikui desu. Visa ga hitsuyou na no de, Amerika wa kinikui desu. Nijuu bang, subukang gawin. Formula, te miru. Te miru, Leksyon forty-nine. Subukang darating. Kitemiru. Kitemiru. May trabaho ko sa araw na yon pero subukan kong dumating sa graduation ceremony. Sono hi wa shigoto ga arimasu ga, sotsugyo shiki ni kite mimasu. Sono hi wa shigoto ga arimasu ga, sotsugyo shiki ni kite mimasu. Nijuu ichi ban, kahit gawin. Formula, temo. Temo, Leksyon fifty. Kahit na darating. Kitemo. Kitemo. Kahit na dumating kami ng maaga, di pa rin kami nakabili ng tiket. Boku tachi wa hayaku kitemo chiketto o kaenakatta. Boku tachi wa hayaku kitemo chiketto o kaenakatta.
にじゅうにばん、kahit hindi gawin. Formula, nakutemo. Nakutemo. Leksyon fifty-one. Kahit na hindi darating. Konakutemo. Konakutemo. Kahit na walang perang darating, bibili pa rin ako ng kotse sa susunod na taon. Okane ga konakutemo, rainen wa kuruma o kau tsumori desu. Okane ga konakutemo, rainen wa kuruma o kau tsumori desu. Nijū san ban, di kailangan gawin. Formula, nakutemo ii. Nakutemo ii. Leksyon fifty-two. Di kailangan dumating. Konakutemo ii. Konakutemo ii. Dahil sa online classes, di mo kailangan pumunta rito sa eskwelahan. Online class de gakkou ni konakutemo ii desu. Online class de gakkou ni konakutemo ii desu. Nijū yon ban, paglilista ng mga actions na di magkasunod. Tari, tari, suru. Tari, tari, suru. Leksyon fifty-three. Darating at iba pang mga actions. Kitari, nani nani, tari suru. Kitari, nani nani, tari suru. Sa airport, ang mga tao ay nagsidatingan at nagsialisan buong araw. Kuko dewa ichinichi juu hito ga kitari ittari shimasu. Kuko dewa ichinichi juu hito ga kitari ittari shimasu. Nijū go ban, experiencia. Ta koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon fifty-four. May eksperyensyang dumating. Kita koto ga aru. Kita koto ga aru. Nakarating ka na ba ng Osaka? Anata wa Osaka ni kita koto ga arimasu ka? Anata wa Osaka ni kita koto ga arimasu ka? Nijū roku ban, ito ang pinakahuling conjugation sa videong ito. Walang experiencia. Ta koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon fifty-four din. Walang eksperyensyang dumating. Kita koto ga nai. Kita koto ga nai. Di pa ako nakarating ng Tokyo. Ito ang kauna-unahan. Boku wa Tokyo ni kita koto ga nai. Konkai wa hajimete desu. Boku wa Tokyo ni kita koto ga nai. Konkai wa hajimete desu.
Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa part one o sa videong ito. Bago at pagkatapos gawin. Permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukang gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangang gawin, paglilista ng mga gagawin, at pagpapahiwatig ng experiencia. Sa susunod na video sa part two, ating tatalakayin ang susunod na dalawampu't apat na conjugation hanggang numero singkwenta. Ito ang gumawa paminsan-minsan, payo at suhestyon, kakayahan o abilidad, iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay o habang nantoka-nantoka, panahon ng paggawa o tuwing nantoka-nantoka, ang mga conditional conjugations o kung gagawa, kailangang gawin, habang ginagawa, gumagaling, at sobrang paggawa. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon. Mag-donate lang po ng minimum ten dollars at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyong exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.